Sakit, baby eh.
Opo.
Oo, masakit. Oo, ikaw iiyak.
Opo. Ikaw iiyak.
Si Tito hindi. Ay, gagalit ba ikaw?
Galit ka? Ay, hindi. Di ba?
Nagagalit ka? Nagagalit? Ay, galit pa.
Galit ka pa ba?
Sus.
Di na? Nga po. Tulog ka na. Ayaw mo? Ayaw mo matulog. Bakit? Ang matulog? Wala ka na. Ayaw mo matulog eh.
Meme ka na daw.
Di ka na mamuntag.
Magmeme.
Ha?
Bad nga daw kasi yun. Ah, yaya ba?
Di ka na mamuntag. Di ka na mamuntag? Hindi na.
Te, nami TV, te. Nami TV.
Wag na. Hindi na? Hindi mo na ulitin? Hindi na? Ah, sige, tulog ka na. Tulog ka na. Ayaw mo pa? Bakit? Ayan, tulog ka na.
Meme na daw, ha?
Meme ka na?
Meme na, ha?
Ah, tulog na.
Hmm.
<laughs> Bait ni Ken.
Kausapin mo, pagalitan mo yan.
Ang bibe!
Gusto mo pa kuha ang video?
Ah, ano?
Ano ba yan, bibe?
Nangungusap nga sila ni Tito niya.